Bago kayo magkarga ng X R M F I, R S F I, lahat ng F I, ay joke lang. Hindi, X R M F I at saka R S F I mga chong, yun yung mga motor natin dito sa Pilipinas na mahirap kargahan. Kung hindi mo alam ito mga chong, dapat alamin mo to. So yan, ang gamit natin dyan na piston is piston ng pitch bike mga chong. Alam mo yung pitch, uh, piston ng pitch bike is, alam mo, ma, uh, ma ang tawag dito, basta yun. <laughs> Hindi yun mga chong. Ah, ganito talaga yan. Ah, kailangan yung tabasan yung likod ng piston mga chong. Yan, makikita nyo naman, makikita nyo mabuti. Yan. Tabasan nyo lang, ipantay nyo, or kahit hindi nyo ipantay, okay lang naman, basta mabawasan mga chong, para iwas knocking. Kasi meron yung iba dito na uh, ginawa nila, plug and play na lang. Ang nangyari is wala na, knocking, walang takbo. Yun ang nangyari. Yun lang mga chong.